Mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikatatlumput isang yugto na po ng ating Prayer and Fasting Daily Devotion. So, ang tema po natin ngayon ay ang latest encounter ko with Jesus. So, bago po ang lahat, tayo po ay manalangin muna. Yes, Lord, hallelujah, Father God. Salamat po, Panginoon, sa isang napakagandang araw muli, Lord God. Salamat, Panginoon, kami binigyan mo muli ng buhay, Lord God. Salamat, Panginoon. Tunay na ikaw ay dakila. Tunay na ikaw ay mabuti, Panginoon. Lord, uh, linisin niyo po ang aming puso, ang aming isip, Lord God. Nagpapakumbaba po kami ngayon, Panginoon. Lord God, patawad, Panginoon, sa lahat ng aming nagawang pagkakamali, Lord God. Lihim man ito o lantad, Lord God. Sinadya man namin o hindi, Lord God. Ito po ay kasalanan pa rin sa'yo. Kaya kami, Lord God, ay humihingi ng kapatawaran. Lord, salamat po sa wagas mong pag-ibig, Lord God. Panginoon, um, itong araw na ito, Lord God, uh, nawa, Panginoon, I pray sa mga manonood ng video ito, Lord God, ito pong ibabahagi ngayon, Lord God, ay tumanim sa kanilang mga puso, Panginoon. Uh, ikaw po ang makitang mabuti, hindi po ako, Lord God. Gamitin niyo po akong instrumento upang uh, encourage po ang bawat isa, Lord God. Uh, ikaw na po ang bahala, Lord God. Hindi ko po kaya, Lord God. Panginoon, sa iyo ko tinataas ang lahat ng ito, Lord God. Sa, sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Po, ang atin pong tema ay ang latest encounter ko with Jesus. So, um, this past few months po, bago po magbakasyon, sobrang nakaramdam po ako ng pagod. As in, kasi po as a student po, ang dami pong ginagawa sa school. Sabay-sabay po, isang bagsakan po talaga nung time na yon kasi um, ang dami pong uh, like, may events po, extra like mga buwan ng wika, ganun po, yung, yung mga extracurricular activities. And sa kabila po ng mga events na yun, eh, hindi po kami nakakapag-lesson. Like, um, so ang ginagawa po nun is nagpapadala lang yung teacher ng mga gawain and nagbibigay lang sila ng deadline. So, kailangan pong tapusin, tapos may ginagawa pa rin sa event. So, yan, sobrang naka-feel po ako ng pagod nun. Tapos, tapos nung time pong yun, aminado po ako na na minsan na lang talaga ako makapag, makapag-devotion. As in, tapos, um, bale, ang nagiging routine ko na lang po nun is, Uh, gigising sa umaga, papasok, tapos sa hapon, uuwi, tutulog na lang. Kasi pagod na pagod po yung isip, yung physical, uh, hindi na po nakakapag-devotion ni prayer. And one time, eh, may, tapos ay ano po, yung may isa rin pong biglang naging kabigatan ko rin kasi nung time na yon is gagawa po kami ng speech. By group po siya. And so yun po. Meron na po kaming speech and ako po yung napili na magsasalita sa ibang section. So sabi ko, nakakahiya kasi ako pong, ako po yung tao na tipong um, nahihiya po sa, sa maraming, uh, maraming tao. At um, hindi naman po sa introvert kasi uh, ako po ay extrovert kapag kilala ko po. Pero kapag, uh, kapag ako po at hindi ko kilala yung mga nasa harapan ko ay nakakahiya po. So, nung time na yun, sabi ko, kaya ko ba? Kaya ko ba? Ganun yung mindset. Sabi ko, sure na kayo ako? Eh, eh ano po, yung parang sabi ko eh, sinet ko na lang sa mind ko na nung time na yon na ikaw na lang nga dahil sila tagagawa ng speech tapos ikaw na lang magdi-deliver. So, inaccept ko po yun. And, ayun, sobrang laging nasa mind ko, paano ko gagawin yun? Paano, eh, ibang section. Okay lang nakaklase mo, pero, pero iba na yun eh, ibang strand na yun. And, so, yun, nung time na yun, one time, ako po ay naglakad mag-isa. Kasi po naglalakad po kami, makwento ko lang po. Um, uh, naglalakad po kami papuntang sakayan, bago papunta pa po ng school. Then, kapag uuwi na po kami, punta po kaming bayan, lakad, and then sasakay po. Tapos pagkababa po namin, lalakad pa po kami papuntang amin. So, yun po. And one time, ako lang po mag-isa. And biglang, biglang naramdam, naramdaman ko yung pagod na yun. And sabi ko, napasabi na lang ako, Lord, uh, ano po, ayoko po nung ganitong feel, yung like, na-realize ko na, ay, hindi na ako nakakapag-devotion, hindi na ako nakakapag-pray. And then, nung time pong yun, bigla akong, bigla akong, parang tinouch ng Lord na parang napapalayo ka na ulit ah. Then, nung, nung <laughs> time pong yun, ako na lang mag-isa at naglalakad. Umiyak, naiiyak na po ako doon. Sabi ko, ala, bakit, bakit ganun? Sabi ko, Lord, ayoko nang, ayoko po ng, ng ganito, Lord. Yung, gusto ko po yung dating ako na in love na in love ulit sa'yo. Gusto ko po yung, yung, yung time na ang nag-aapoy pa. And nung time pong yun, sabi ko, magdi-devotion talaga ako, magdi-devotion ako. Tapos, nag-devotion po ako. And, and yun nga po, po, ang na-remind po ako ng Lord sa verse na ito. Um, Mateo eleven verse twenty-eight. So, ang sabi po dito, lumapit kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. So, praise God po dahil nung time pong yun, uh, ang sinasabi po dito ng Lord is, um, hindi, yung mga bigat na nararamdaman mo ay hindi mawawala kapag tinulog mo lang. Ang kailangan mo talaga is lumapit sa Lord, bigay mo sa lahat, surrender mo sa Panginoon. Kasi kapag kinip mo yan, lalo kang mahihirapan. Kapag um, nag, nag-isip ka ng kung ano-ano, nag-isip ka na mas lalo, lalo kang, um, kumbaga lalo kang um, madadown, lalo kang mapapalayo. So, dito, um, niremind sa akin ng Lord na ang kailangan ko lang pala ay lumapit sa Panginoon. Ang kailangan ko lang pala ay ibigay sa Panginoon lahat ng bigat ko, ng lahat ng yon. So, nung time na yon, then, bigla akong naisip na ano rin ako na, na nagtiwala sa akin ng kagrupo ko na kaya ko yun. So, need ko rin magtiwala sa sarili ko at ibigay sa Lord yung, yung gawain yun at magtitiwala ako sa Panginoon na kaya kong ma-deliver yung speech na yun. So, ayun, sobrang grabe. Kahit na um, dami kong pagkukulang sa Panginoon ay, ay patuloy ang Lord na, na Na nagpapakilala sa buhay ko na siya ang ay buhay, na siya ay, na siya ay mabuti. Tunay na mabuti ang Panginoon sa buhay ko. Never pong, never po na, never niya po akong pinabayaan ng mga time na yon. Kahit yung uh, hirap na hirap na, pagod, surrender mo sa Lord. Iiyak mo sa Panginoon. And yon, yung comfort ng Lord mafe-feel mo. Yon, as in, iyak mo sa Panginoon lahat. And, di ba kapag naman tayo may, halimbawa, mayroon tayong kinikimkim na pagsub or kabigatan sa ating puso, kapag ba tinulog natin yon, uh, pagising natin, wala na. Di ba hindi? Andun pa rin, pagising natin, mabigat pa rin. So, dito sa verse na to, lumapit kayo lahat ng nahihirapan at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. So, praise God. Need lang talaga natin na lumapit sa Lord, ibigay sa Lord lahat ng yon, lahat ng kabigatang yon, and ang Lord nang bahala. Because God is in control. Diba? So, yon. Grabe ang Panginoon nun. And sabi ko, ang kailangan ko lang pala talaga is lumapit. So, nung time na yun, sabi ko, salamat talaga, Lord. Na-feel ko yung comfort ng Lord, na-feel ko yung kapahingahan. Sa Lord ko lang talaga mararanasan yung, yung tunay na pahinga. Hindi, hindi sa mga tao, hindi sa pagtulog mo, kundi sa Lord. So, yun po. Nawa po ay um, na-encourage po kayo na uh, surrender natin po sa Lord lahat ng ating kabigatan and um, sabi nga, bibigyan tayo ng kapahingahan ng Panginoon. So, yun, um, bago po ang lahat, um, tayo po muna ay manalangin. Um, yes, Lord, hallelujah, Father God. Salamat, Panginoon, sa um, salita mo, Lord God, na mapapanghawakan muli namin sa tuwing kami, Lord, ay nahihirapan, nabibigatan, Panginoon. Salamat, Lord, sa kapahingahan na ibinibigay mo, Panginoon, sa tuwing kami pagod. Lord, salamat, Panginoon. Thank you, Jesus. Tunay na ikaw ay dakila, Lord God. Hindi ka nagbabago sa aming buhay, Panginoon. Lord, um, I pray, Panginoon, sa bawat nanonood. I pray, Lord God, na uh, sa tuwing sila'y napapagod, Lord God, remind mo po sila. Remind you, Lord, na kailangan lang namin na lumapit sa iyo, ibigay namin sa iyo lahat, Panginoon. Lord, um, tunay na ikaw ay dakila, tunay na ikaw ay mabuti, Panginoon. Salamat, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Panginoon, uh, dinedeclare ko na po ang katagumpayan ng bawat, uh, bawat tao, Lord God, na, na may pinagdadaan ng pagsubok, Panginoon. Lord, Ikaw po ang humawak sa amin, Lord God. Ka- uh, yakapin niyo po kami, Panginoon, dahil kung kami, Lord God, ang yayakap sa iyo, makakabitaw kami. Kung kami, Lord, ang hahawak sa iyo, maaari kami makabitaw, Panginoon. Lord, Ikaw na po ang bahala sa lahat, Lord God. Sa iyo ko po itinataas, binabalik ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsamba sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. God bless all. Thank you.